Gusto mong tumangos ang ilong mo? Para sa'yo ang video na to. Oo, sa'yo. Tapusin mo ang video. With procedure. Hindi mo na kailangan magpa-rhino. Panoorin ang susunod na video para sa'yo to.
Pa rin tayo. Tumangos yung ilong natin. Ang dalawang beses. Dalawang patak, ganun. Yan o. Parang drop siya, bismillah. Tapos, i-massage natin. Ako ng kaano sa camera kasi hindi naman ako nahiya. Kasi tanggap ko naman, pero try natin to si Nano Gold. Diba? I-massage, i-massage lang natin para makuha natin yung gusto natin. Ito, okay na to. Dito talaga yung gusto ko na i-ano. Oo. I-massage, i-adjust natin sa para yung gusto natin.